Hello mga ka-hell yeah. Yan, nakagala na yung matanda maghapon. Namiesta kami. Oh, sa ito naman kami sa Robinson. Wala lang. Magagalagang. At yan, ang dami-dami sasakyan. Oh, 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 oh. Ang layo pa lang, kinakawayan mo na. Sasakay ka? Sasakay ka, ate? Yeah, <laughs> parang mo na sasakyan. Hello, hello, hello. Gabi na, ayaw pang umuwi. Yari kami kay Tito. Yan ang ah. Yan ang ah. May music ah. Ganda ng flowers ah. Ganda ng flowers. Sarado ng dahlia. Yan, bihirang gumala. Sulit-sulit naman ang gala. Saan ba tayo pupunta?
CR muna, naiihi na ako.
Magsi-CR muna. Nasaan na CR?
Doon pa sa loob.
Nasa kadulo-dulo pa ng daigdig. May ano dito. Ayan. Anong oras na ba? Alas 8 na. Ba't sila nakapila?
Mayaw-yaw.
Ha?
Sa akin, harap na harap yung ano.
Bakit sila nakapila? May ano dyan?
Ayan, yung yogurt, pinipilahan nila.
Hmm? Ayan. Family Day. Saturday is a family day. May tao, no? May ano dito? Ano meron? Ano meron? Nakailang minuto na ba ito? Hindi ko matanaw. Isang minuto pa lang. Malapit na kami sa music. Hindi na kayo mag-music. Mag-ngayon na lang kayo. Tingnan nga natin sa banda roon, no? May tiyanggi-tiyanggi. Para may tiyanggi-tiyanggi doon, no? Para may tiyanggi-tiyanggi doon.
Oo, mamaya nga.
Oo, mamaya nga.
Naiihi na ako.
Uy, halika na nga, oh. Punta ka dumire-diretso. Oh. Ayan, ayan, ayan. Dami tao. Gabi na. Ano? Dog. Ala, ang galing ng dog. At ano?
Lalo sa pa.
<laughs> Nagmamarites pa ako sa dog na naka-stroller eh. Salbahe ka.
Baka yung kasama ko parang ignorante eh.
Hindi nga, pinipicture ko lang eh. Pinapakita ko lang sa kanila na merong dog doon na naka-stroller. Bakit ba? Oh,
Aray!
ang daming ganap ah.
Bigat kaya to.
Ah, sino? <laughs> Ang daming ganap oh. Maraming ganap dito sa Robinson. Ubis ako. Ang tao. Ayun. Ang ano.
Nagala na naman si Tita Ellen Red. Ay, parking. <laughs> Kala ko si Red. Ayun pala. Sarap mag-video eh. Walang tugtog eh. O, di ba? Konti na lang. Nakailang minuto na ba to? Video ulit tayo paglabas. Ayan. Hindi naman bro.
Basta na.
Salbahe bata. Kasama pa ako. Ilang minuto na ba ako? Yan, okay na. Nandito na lang aking video. May naman tayo mag-video paglabas. CR na to eh.
Thank you.